Hey! <laughs>
Ready, ready. Pero magbayad kayo.
Punta tayo doon. Tara, let's go mga ka-Weggy.
WeggyTV.
Okay. Boracay now. Okay, tingnan natin kung may pagbabago mula noon. Ayun oh. Ayan, mga sec people. Shout out sa kay Com Carlo. Com Carlo, saan ka na? Mga ka-Weggy, samahan niyo ako. Boracay Station 1. Ayun oh. Yun oh. Okay. So, nasa Station 1 ba tayo, Alvin? Ayan oh. Okay. So, si Alvin, mga ka-Weggy. Alvin, hi! Ayun no, si Alvin. Okay. Pupunta tayo sa City Mall, no?
Para City Mall.
Ayan. Nasa tricycle tayo sa Boracay. Okay.
Pwede.
O mga ka-Weggy, nasa Boracay tayo. Pero nagpunta ako sa mall. Robinson, sa ano. Nagpunta ako sa mall. Kaya pupunta tayo sa D-Mall. Pumunta lang kami ng Ace Hardware. Pero pupunta tayo sa D-Mall. Samahan nyo kami. City Mall, nasa tapat ng ano, Blue Waters and Fairways. Ayun, no? City Mall. <laughs> Okay, samahan nyo kami sa D-Mall. Okay, mga ka-Weggy, this is the heart of Boracay. Bakit kamo? Kasi ito ang D-Mall. Ayan. So maghanap tayo ng kainan lokal. Galing tayo sa City Mall. Eh, mall na mall yun para tayo hindi nag-Boracay. Kaya pasok tayo. Ayun no, Island Bowls Best. Sa D-Mall tayo, di ba? Ito yung, pag nagpupunta ako dito, gusto ko to eh. Ice snow, snow ice, ice flakes. Ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Pasok tayo, tingnan natin. Ayun, no.
Okay. Daanan ko naman yung dati naming leader. Si ano, Arya. Tingnan natin kung nandito pa ang Arya. Ah, ito! Arya, ayan oh. Ito. Tingnan ko nga kung nandito pa, kung matatandaan pa ako. Kaya baka hanapin natin siya. Wala na siya dito. Naka, ano na siya, baka ano, di ba? Umuwi ng Batangas. Ito na yung beach. Okay, balik tayo Station 1. Nasa Station 2 tayo, Bimol. Ito tayo. Tara, samahan nyo kami. Ang dami na rin bagong ano, no? Ang dami na rin bagong ano, restaurants. Tapos ang napansin ko, ano na, oh, malinis na naman, no? Mula nang nilinis nila. Matagal na ako hindi nakakabalik dito mga ka-Weggy. Okay. Ayan, para nandito pa rin sila lahat. Ito tayo doon. Tara, let's go mga ka-Weggy. Ayan, malinis na rin ulit. Diba? Ayun, no? Anong tao dito on Saturday after Independence Day. Okay? Okay. Mamaya siguro kukuha tayo ng ano. Kukuha tayo ng party boat sa gabi. Or tomorrow. Iyain natin sila Com. Okay? Okay, mga ka-Weggy. Woo! Maganda Boracay ngayon, no? Ayun, no? Ayun. Ayan, no? Ayan ang ano, ayan ang body ko, ayan, no? Yan ang director ng Region 3. Ayan, mga ka-Weggy, oh. Ayan, si Attorney Eric Luna. DAR Region 3. Ayun. Ayun, no? Pasok sa balde. Oh, lusong! Okay. Sige. Samahan natin sila sa tubig. Woo! Ayun, oh. Okay, yan, oh. Ayan, ito yung mga pinagpipitagan. Mga kagalang-galang. Kuya, ano pangalan mo? Leo. Diyan ka lang, ha, para hindi mabasa yung gamit namin, ha. Okay. MJ, ikaw ba yan? O, ano, teka, teka, paliwanagan mo muna ako. Taga rito ka. Ha? Shout out. Shout out, please.
Shout out.
May shota ka na ba? Wala kang shota? Okay, uminom ka. Alcoholic ito. Okay. <laughs> Ah. Asa? Ano? Hindi ka alcoholic, ano lang?
Nakikiramay lang po.
Nakikiramay lang, okay. Asan na yung ating ano? Ayun, okay. Ayun, oh. Ah, hindi na makatayo mga ka-Weggy. Ayun, oh. Ayun, oh. Hindi na makatayo. Si Justin? Ah, hindi. Sino yun? Si Byong? Nako po, tapos ang boxing dyan.
Okay. Samahan nyo kami. First day. Ano masasabi mo, buddy?
First time ko po sa Boracay, so <laughs> no joke.
Talaga? Kala ko.
No joke. First time, yeah.
Really?
First time, sir.
Okay.
First time.
Oh, shout out.
<laughs> Shout out, sir.
Oh, kanino?
Family and friends.
And, okay. Ito, taga Malabon to. Oy, mga bata Concepcion, taga Malabon to.
Hey! Wedgie! Wedgie!
Okay.
Shoutout sa mga taga Malabon, punta kayo dito sa Boracay. Pero magbayad kayo.
<laughs> Pareho rin ang lasa ng tubig dito tsaka dyan. <laughs>
Mas kontaminado lang.
Asa yung ating direktor? Ayun, mga pare. Ano? Shout out, pare Kisek.
Hello, Secretary Conrad Estrella.
Ayun ang sinasabi ko. Oh, tayo. My favorite secretary next to Rob. Wala pare, oh, sip-sip, buddy. Baka bukas makalawa, asik na to. Miss you, my brother Conrad. See you soon. Paano kami? First day, di ba? Okay mga ka-Weggy. After dinner sa Los Indios.
Sarap, sobrang sarap. Thank you, Sir Gerard.
Naku po, maraming salamat. Ayan, oh. Oh, ice cream naman, no? Okay mga ka-Weggy.
Ice cream, ice cream.
Nandito tayo sa D-Mall. <laughs> That's my buddy there, oh. That's my buddy. Future congresswoman yan. Okay. So, food in Los Indios is good. People in D-Mall here are, no, we're gonna buy shaved ice cream. Okay, tingnan natin, ha? Okay, gusto ng mga bata. Eh. Anak ni Commissioner Carlo. Shout out sa lahat ng taga-SEC. Shout out. Okay? So, at saka DAR pala. Siyempre, DAR. Oo, di ba? Nandiyan si, ano, si Steven Seagal. Siyempre, Secretary, ano, Secretary Conrad. Our buddy buddy. Okay? Ba may Ferris wheel pa dito ngayon? Okay, good morning, good morning. Day 2. Okay. So, happy Father's Day pala sa lahat ng mga father, mga ka-Weggy. Okay, so andito tayo sa Boracay, di ba? Maaga pa, malinis naman. May marami nagtitinda, pakonti ang tao. Ayun, no? So, may Astoria tayo. Okay. So, samahan niyo ako today. Tingnan natin anong trip natin. Si Buddy Com yata magpapa dinner tonight. Okay? Pag hindi, hanap tayo ng pwedeng gawin. Diba? Boats and everything. Ganyan. Tingnan natin. Okay. Second day.
Okay, good morning, good morning mga ka-WLG. Day 2, di ba? As much as I would like to say Boracay is nice, masyado nang magulo. Maybe the local government and ano, maraming bawal. Okay pa rin yung beach, walang problema. Pero samahan niyo ako. Tingnan niyo yung mga kalye, iba na. I don't know, I cannot promise na this is my last time here. Compared to Siargao and a lot of places, hindi na serene, hindi na virgin, talagang lahat sila nandyan na. So, medyo magulo. Okay, tingnan nyo. Araw, wala itong mga kasi, oh. Mga ganyan. Okay. Yun lang naman. But it's still okay, di ba? Boracay is still a good place. I'm just saying, for me, there are other places na mas maayos ngayon. Ha? Siargao, Palawan, things like that. Okay? Ako lang yun, ha? Kaya mga ka-Weggy. Happy Father's Day! Good morning!
Wait, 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 wait.
Ay, say hi naman! Yeah. Oh. Isa, question. I forgot to ask you last night. You have a boyfriend?
No.
You sure?
No, they're gross.
They're gross. <laughs> Okay, so that's a boy.
Boy.
Okay, what will you do? That's how you do it. Okay. Okay, very good. <laughs> Oh, mga ka-Weggy, yan ang bata ngayon. <laughs> Okay? Ah, ayos yun. Okay. Sige, samahan nyo kami. Okay, mga ka-Weggy, high tide na. Ayan, no, di ba? Ano? Ano? Nag-enjoy kayo? Okay, so mga ka-Weggy, mga kaibigan ko, lalo na yun, no? Ang galing lumangoy.
Reggie!
<laughs> Okay, so mga ka-Weggy, samahan nyo pa kami one more night. Okay? Pero nagpapaalam na ako for today. Matutulog lang ako. Sila daw mag-UFO. Ano ba yun? Ano yung rule ng UFO? Tatapon kayo. Ang goal, itapon sila tapos pagtatawanan ko. Okay, approve. Okay, bye-bye. Okay mga ka-Weggy, so last night natin dito sa Boracay. Did you enjoy?
I absolutely enjoyed my stay.
First time, no?
First time po.
<laughs> Virgin, okay.
Virgin na virgin. <laughs>
So mga ka-Weggy, maraming salamat sa pagsama sa amin. Mga subscribers, thank you very much sa pag-subscribe. Sa non-subscribers, if pwede, kindly subscribe and hit the notification button para pag may bago kami mga video, mapanood ninyo. Again, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Magandang gabi mula dito sa isla ng Boracay.
Boracay.